Samantala, maraming makapanindig balahibong kwento ang nasa likod ng isang lumang library sa Cebu. Bagamat makasaysayan, balot naman ito ng mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Silipin natin ang mga kwentong kababalaghan ng sinasabing haunted library sa ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Pinaglumaan at nilulumot na ang ilang bahagi ng gusaling ito. Ngunit nananatiling matatag at tahimik na saksi sa pag-unlad ng lungsod ng Cebu, ang Rizal Memorial Library and Museum. Taong 1930s, naging silid-aklatan ng lungsod. Ngayon, ito ang paboritong puntahan ng mga nais mag-aral o mag-review. At dahil sa kalumaan at makulay na nakaraan, babalot din ito ng mga kwentong kababalaghan.
Minsan lang nagtaka lang kami bakit mataas ang pila ng pumasok sa comfort rooms. So tinanong namin yung nasa una, sabi niya may pumasok na babae, hanggang ngayon hindi pa lumabas. Tinanong na meron bang tao? At first may sumagot kasi matagal na binuksan, wala walang tao.
8 taon nang naninilbihan bilang janitor sa gusali si Manong Victor. Isang makapanindig balahibong pangyayari ang kanyang ibinahagi.
Nag-clearing operation mi sa palibot sa Cebu City Public Library. O niya, nihangyo ni among kauban, sir, ba nga ipapangita ang akong kauban nga usa kay para among matabangan ba ang palibot. Unya mao among nakit-an dito nga ako gid mismo nakakita ang akong kauban, abi na kog siya to nga nidagan ba ay naghapa. Unya kuron kay di man siya nisud og kwarto ba niya, sirado nga kuan di pag abot namo dito di man siya. Manimbawot gyud na atong balahibo, sir, pero naanad ra man ko ana lang.
Iilan lamang yan sa mga kwentong hindi maipaliwanag na bumabalot sa library at maging sa buong gusali.
Ayon sa historical accounts, isang monumento sana ang nais ipatayo ng mga kilalang tao dito sa Cebu na kapareho ng unang pangalan ng ating pambansang bayani. Pero isang librarian ang nagbigay sa kanila ng ideya na mas mainam na isang library ang ipatayo bilang pagpupugay sa karunungan at katapangan ni Gat Jose Rizal.
Taong 1942, napasok ng mga sundalong Hapon ang Cebu. Isa ito sa mga gusaling ginamit na tambakan ng kanilang kagamitan.
During the Second World War, it was used as headquarters of the Japanese Imperial Army. Ito ang place wherein yung mga officials na nadakip nila dito interrogate.
Naging lugar din ito kung saan marami ang tinorture at pinatay. Matapos ang pangalawang digmaang pandaigdig, nagsilbi rin ang gusali bilang ospital, City Health Office at kalaunay ibinalik bilang pampublikong silid-aklatan at museo. Bukas naman ang kaisipan ng mga namamahala na meron talagang mga naninirahang mga espiritu dito. Pero paalala nila sa publiko,
They are free to come and hindi tayo dapat matakot. Mas malakas pa tayo kaysa kanila.
Bago o luma mang gusali, lahat ay hitik sa kwento. Ang mahalaga, irespeto ang kasaysayang mayroon nito. Tulad nitong silid-aklatan na saksi sa maraming buhay at kamatayan at ngayon tahanan ng mga aklat na pumapanday sa kamalayan at karunungan ng sino mang pumaparito. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.